Magandang araw mga Kanong Roy. Welcome back sa aking channel. Ngayon ay nandito ako sa Barangay Pacol para uh, pakita ko sa inyo ang produksyon dito ng mga bulaklak. Iba't ibang klase ng uh, mga bulaklak na mabintang-bintang ngayong undas. Uh, kahapon pala ay nagkaroon ng opening ng Flower Festival dito sa Barangay Pacol na ano uh, sponsorship ng Naga City Government. Ayan. Ngayon ay pupunta natin ang uh, taniman ng mga bulaklak. Final daw, ma'am.
Ayun po. Picture lang po. Sige na po.
Ito po, mura naman po arog ini. Magkano?
two fifty po.
two fifty po. Ano pong pangalan ng bulaklak nito?
Ah, baby spread.
Ah, two fifty ang per bundle yan.
Sige po.
Oo. Yung iba't ibang klase, ma'am, two fifty rin ang ano, presyo niya.
Opo, may two fifty po, may three fifty.
Ah, iya po.
Depende po sa bulaklak.
Sige ma'am, thank you po.
Thank you po.
Ito po, magandang araw uh, mga Kanong Roy. Ngayon po ay makausap natin ang isa sa may malawak na taniman dito sa Barangay Pacol ng mga bulaklak. Si Mister, ano pangalan sir?
Crescencio Rivero.
Si Mister Crescencio Rivero. Siya ang nagtatanim ditong malawak na itong mga bulaklak. Ilang area nito sir? Ilang area nitong ano mo?
Ang sa akin lang, one thousand five hundred square meter lang.
Ah, oo. Diyan sa one thousand five hundred, ilang, ilang ano, iba't ibang klase ano, mga bulaklak ang ano?
Oh, iba't ibang klaseng variety diyan. Nagkakailan din yan. Kaso nga nga lang ngayon, ang variety kong naano ngayon, bali nasa apat na lang yata yan.
Mm-mm.
Apat na lang kasi nung nakaraan kasi ano, nakaraang taon yung ano ng Kristen, bagyong Kristen, naapektuhan yung iba namin mga pananim.
Oh, yung bagyo. Ah, nasalanta ng bagyo, ano?
Oo, ito na lang natitira pero napadami pa rin.
Oo. Ah, ilang taon ka na tayo ano, nagtatanim nito mga bulaklak na to?
Ay, mahigit twenty na, na nagsimula kami rito two thousand eh.
Ah, dalawang dekada na pala, ano?
Oo.
Kumusta naman ano ang pagnenegosyo ng bulaklak?
Ay, okay din naman, nakakasurvive din naman ang pamilya.
Ah, ang marketing mo nito sa Naga City ang dala mo?
Eh, yung pang pag-ordinaryo, yung mga taga-market din naman ang namimili sa amin.
Ah, dumadayo na lang dito.
Oo, sila mismo napunta rito.
Tapos mayroon,
Pagka ganitong mga itong okasyon talaga pang undas, ang dami talaga napunta rito, iba-ibang bayan na.
tapos may mga dumadayo taga ibang lugar pa.
Oo, mga, ah, mga Quezon pa nga nakakarating dito ang iba, Bisaya, Masbate.
Pero totoo yun tay, sabi-sabi na kapag anong ganitong okasyon, tumataas yung presyo.
Ay, hindi naman, yung gano'n pa rin yung presyong ano, te talaga bago naman bago naman nadating ang okasyon, ipinapaalam naman namin sa social media yung kung magkano ang talagang ang pinapa ang binibigay namin, kung magkano ang presyohan namin dito.
Hindi naman. Parehas lang. Oo, oo. Oo. Pero hindi naman tayo nalulugi, ano.
Ay, hindi naman dahil
Kasi mayroon kamong kayong ginagamit ng mga medisina pang ano, spray.
ang dami, yung mga medisina namin dito talaga, yun nga lang ang inaano namin, makabawi man lang sa mga dahil mamahal ng mga medisina, doon kami na ano, kaya
Oo. Oo. Dap-, dapat yung gastos mabawi at makakita ng kahit kaunti lang.
mabawi din naman. Oh, konti lang, okey na yun, basta't mayroon pa rin.
Oo. Oo. Yan po. Ito po si Sir ang may taniman dito. Ah, nag-, nakuha na natin ng kaunting, ah, panayam. Ito po, ah, kung gusto niyo makamura, magpunta lang kayo dito kay Mister Crescencio Rivero dito sa, ah, kay Mister John Rivero dito sa Barangay Pacol.
Crescencio Rivera. Ah, sa John Rivera kung tawagin ako rito.
Dito makita niyo mismo ang kanyang tanim na bulaklak at makakipili, kakapili ng maganda, ano sir?
Oo, oh, pwedeng pumili.
Mm-mm.
Tsaka lahat na ng maganda talaga, fresh na fresh talaga, mga mga pang-fresh talaga yan.
Oo. Talagang kahit ilang araw hindi pa siya maano.
Oo. Yung mamili yung mamimili, talaga makikita nila yung bagong pitas talaga, nandiya-diyan mismo sa harapan ang pagpitas niya.
Ayun. Sige sir, mag-invite pa ka sa mga taga-Naga o taga-ibang lugar na gustong, ah, bumili ngayong, ah, panahon ng undas ng mga bulaklak para sa mga mahal sa buhay.
Ah, yung mga ka karatig na bayan, yung mga may mga pinagdadalan mga bulaklak sa mga mahal sa buhay, eh, parito lang ka kaya dito sa ano, Barangay Pacol, dito ang taninan taniman namin. Wala, mar marami naman nakakaalam na nito.
Oo. Ka- kasi sa dalawang dekada, kilala ka na.
<laughs> Kilalang kilala na. <laughs>
Sige, sige, yung mga ano, talaga nangangailangan ng bulaklak, pumunta dito kay Mister John Rivero sa Barangay Pacol, lungsod ng Naga City. Maraming salamat, sir.
Okey. Ah, Regatta White.
Ito ay Regatta White.
Oo.
Oo. Yan doon hanggang doon yung Regatta White yun.
Hmm.
Hanggang doon sa dulo.
Tsaka ito naman, yun itong tawagan namin dito, Aster, yung Baby Street, ito yan.
Ito, sir. Ah, Aster.
Oo, itong Aster.
Oo. Maliliit lang ang bulaklak niya, ano, sir?
Bulaklak ng ano, pero yun talaga ang ina ang Ang malimit gamitin sa mga bulaklak pang, pang ano talaga yan.
Oh. Pero nakikita ba sa iyong binandel na halo-halo na sila ano?
Ay, hindi, ang ibig sabihin ng bundle-bundle, kung isang bundle nito, ito lang. Kung ganyan, uh, hindi naman assorted yan.
Hmm. Ah, ganyan din. Oh. Yan sir, ano yan? Yan, yan. Ito.
Yung regatang ano yan, uh, maroon, yellow, ah, dilaw.
Ito, regatang uh, dilaw daw ito, oh.
Uh, oh, parang parehas lang naman ito, kaya na, naiba lang ang kulay.
Ganda. Maliliit lang din siya. Parehas maliliit. Ay, uh,
Tsaka itong palong-palong na pula.
ito.
Kung tawagan palong-palong.
Ito sir, ang palong-palong.
Yeah, itong pula parang rose.
Oo. Ito.
Oo.
Ito ang palong-palong.
Oo, yan naman na ma, parang mga kung tawa, buntot po sa, iya kung tawagan yan, solis, celestia.
Ito, ito sir.
Oo, yan.
Ah, si Lustia. Oo. Mas maganda itong ano, palong-palong ano.
Palong-palong, oo, talagang parang rose yan.
Oo, si, parang Russia ano.
Oo, parang rose.
Oo. Ah, ayun. Apat na klase lang pala talaga ano, muna.
Oo. Pero yan, ang iba dyan, hindi naman sa akin yan.
Ah, oo.
Magkaano lang, ito lang talaga area ko.
Ito lang, oo. Yeah. Ito ang area ni Mister John Rivero. Ano sir, nagpipitas ka, binili, binili mo yan, tay?
Hindi po, para harvest lang ko.
Ah, para harvest ka.
Mm.
Mm. Ikaw pa lang ang natukan mag-harvest ng mga bulaklak.
Maintenance po ko din daigi.
Ah, maintenance ka. Ano tayo pangalan ng bulaklak din? Nakalimutan ko.
Regatta White
Oh, Regatta White. Maganda ano. Mm. Ruben, Ruben,
Junior. Ruben Aburkis ako, Junior.
Ruben Aburtes Junior Okay, salamat tayo ha.
Yeah.
Ano ang, ang bibilhin niyo, ma'am, yan? Yan ang bibilhin niyo. Uh, ilang bandel?
Isang bundle po.
Isang bandel. Saan po kayo galing, ma'am?
Ay, tiyaga Pacol lang.
Ah, Pacol lang kamo. Okay. Para sa mahal sa buhay, ano?
Opo.
Okay. Ito ang may-ari ng taniman. Sa pangalan mo, ma'am?
Catherine Patiño po.
Catherine Patiño. Oo. Kumusta naman ang ano? Negosyo?
Medyo mahina pa sir kasi ano pa, wala pang masyadong Napasok na ko sa gawa po ng ulan ng ulan kaya Iyo po.
Oh, kasi oo, maulan kasi. Oo. Magkano naman ang per bundle mo, ganyan?
two fifty po.
two fifty, ganyan.
Opo.
Kahit ibang klase, two fifty rin ang presyo.
Pwede naman pong i-mix na.
Ah, mix na. Pag mix na, two fifty pan din ang presyo.
Ah, opo.
Oo. Yan. Ngayon darating ang pizza on, mag-pizza on, mabinta na yan.
Sana nga po. Sana nga po wag umulan ng umulan.
Ah, kailangan, kailangan mag, ano, mag-alay uh, ng bulaklak sa mga mahal sa buhay, ano.
Opo.
Mm-mm. Ilang area nitong taniman mo? Malaki, ano?
Ay, di man po ito lahat sa akin. Ah, iba-iba po ang may-ari ng bulaklakan po.
Ah,
Mga tito-tita ko lang din po naman.
per garden, garden, ano?
Opo.
Oo.
Two hectares po itong aming taniman.
Malabak pala, ano. Ma'am, mag-invite ka yung gustong bumili dito sa garden mo.
Ah, pag bibili po kayo dito sa Pacol Flower Farm, hanapin niyo lang po ako, Catherine Patiño po.
Uh, Miss Catherine Patiño, dito sa Barangay Pacol.
Miss Ka. Opo, Barangay Pacol, Sunflower Farm.
Uh, punta lang kayo dito. Bago mag, ano, mag-undas, punta na kayo dito.
Oh. Kulang pa din, aster. Alat lang light, babandulon ko mo.
Ito, bibigyan daw ko ni ma'am ng sampol. <laughs> Para pag uwi, may dalang bulaklak. Ayan. Kalit, kaunti lang, ma'am. Ayan, okay na yan, ma'am.
Sir, oh.
Okay, ito na.
Salamat po.
Uh, thank you, ma'am, ha.
Sige po.
Sa bulaklak. Bye-bye.
Salamat po.
Okay. Ito, tapos na ako mag-video.
Ay,
Bumili ako ng ano, Mountain Dew kasi nauuhaw na ako. At nakilala ko dito si ma'am. Pangalan, ma'am?
Eileen po,
Eileen, yung family name.
ah, Seletaria.
Solitaria. Taga dito lamang sa Pacol ka o Naga City?
Ah, diyan po kami sa Karangkang Boundary.
Ah, barangay Kalangkang. Nakuha ko kahapon pala yung ano, yung opening dito.
Opo.
Oh, pwede ano, bigyan mo naman kami ng ano, ng ng program yung opening kahapon. Hindi ko nakapunta dito.
Um, kahapon po, actually mayo pa ako igisod ma si si Madam Angya.
Oo. Si ma'am, uh, si ma'am, ito si ma'am.
Dai ko na ano, yung ano po yan oh, may may compete ng ano, ng mga
May ka-competition.
Ah, nagkaroon ng
flower.
Opo.
competition ng mga
Oo, flower, oo.
Bulaklak.
flower dito sa
Arrangement.
Competition ko kahapon.
yan dito nasa labas ng ano, ng
Flowers arranged.
Opo, ayan, oo.
kalsada. Oo.
Kaya maraming tao kahapon.
Di pag pagandahan ng ano-ano.
Ng
First prize, forty thousand.
first prize, forty thousand.
Mm.
Second,
Tapos may mga consolation prize, ten thousand.
oh, ten thousand consolation prize.
Yes.
Ma-, ma-, malaki-laki na yung forty thousand para maging punan nila sa ano,
Oh. Yung puhunan nila sa bulaklak,
Sa
sa bulaklak.
sa pagtinda nila sa ano.
Oo. Ano ma'am, ah, yearly na ito gagawin, festival na to?
Yes.
Opo, yearly yan po.
Oo. Kasi nat-, natigil daw to. Natigil daw to. Ngayong pag-upo ni Mayor Leni, ah, kaya binigyan pansin niya.
Mm. Oo. Kahapon nandito yun eh. Mayor.
Ah, oo. Sana ganyan tuloy-tuloy na para ano, matulungan naman yung mga nagtatanim ng mga bulaklak dito.
Oo, oo.
Bigyan ng bigyan ng suporta.
Oo, sana suportahan nila. Oo.
Oo. Kung pwede, kung nagkukulang yung puhunan, pwedeng magpautang ng puhunan.
Oo, mapahiram, puhunan, pautang.
O pahiram. Kasi ano, maganda tong produksyon ng bulaklak.
Opo.
Lalo na dito sa atin, sa Naga City.
Karamihan pa nga pumupunta pa ng Dangwa para lang bum bumili pagka ano opo, 'pag, ah, November talaga, Undas.
Okay. Oo. Ang mahal-mahal doon. Oo.
Dun pa naghahango ng mga bulaklak.
Sige ma'am, sa panghuli mag-invite ka ng mga hanggang November three pa ito, ano ma'am?
Opo, na hanggang November three.
Oo, oo, November three.
Oo.
Mag-invite ka ng mga gustong pumunta dito.
Oh, sige po. Sa lahat po na mga ano, pumu ah, ah, pumunta po kayo dito sa Kilometro nuwebe, Pacol, Naga City. Marami po kayong mabibili dito.
Oo.
Ah, talagang mga bulaklak po andito lahat. Tapos ma sariwa, mga fresh pa po, galing pa sa mga
Sariwa pa, sariwa, sariwa.
Farm.
tanim, sa puno.
Oo.
Tapos marami po kayong mabibili dito, may mga pagkain, hindi po kayo magugutom, may mga gulay, lahat-lahat po makita niyo po dito sa kilo Kilometro nuwebe po, Pacol, Naga City.
Oo. Oo. Kilometro nuwebe, Barangay Pacol. Okay, lungsod ng Naga.
Opo. Mga magagandang bulaklak andito po. Punta na po kayo, bisita po kayo dito.
Okay, ma'am. Okay po. Yan po.
Op Thank you din po, sir.
Maraming salamat, ma'am. Oh, ma'am, salamat din sa iyo.
Thank you po.
Okay. Ito na po, ah. Ah, pauwi na tayo. Tapos na tayo mag-video dito sa mga bulaklak, mga garden dito sa Barangay Pacol, barangay ng Carolina, Naga City. Sana ay nagdulot ng ano, kasiyahan sa iyo sa pag, ah, panood ng aking video. Thank you very much and goodbye.